Solid sa sarap. Okay guys, nandito tayo ngayon sa Filtration, tapat ng 7-Eleven. Balita ko kasi, masarap daw yung sisig ninyo. Ayun oh, masarap ang ulam natin mamaya. Kaya tara, bili na tayo. Sarap, nakakatakam.
Nakatakam yun, sir, no?
Oo. Ito yung ano nila. Ayan oh, merong sisig only, small, medium, large. Ito yung sisig with rice. Yan oh, grabe. Nakikita nyo ba yan? Ayun pa yung balat oh. Balat ng lechon.
Sir, spicy?
Oo, sige. Solid oh.
Hello.
Eto na. Titikman na natin ang sisig ninyo. Ito nyo naman yung balat, oh. Solid. Tikman muna natin ng walang kalamansi. Panalo, panalo. Sarap. Grabe guys. Solid sa sarap. Solid to pampulutan. Mapaparami yung inom mo pag ito yung pulutan mo. Nagtira pa ako konti. Ulamin ko mamaya.